No?
Klaro kay.
Yan. Kanto na, kanto. Ito yung refill pa nila.
Dili, nay, wala sila maagi to. Diri agi diretso nay.
Oh, anak. Ito yung tambak nila.
Mo na ilang agi ra. No, abot to sila ma.
Tinabo nila.
Paana niyo?
Oh.
Ari agianan.
Yan.
Wala agianan.
Sa original na bato na yan. Yan ang kanila.
Wala sila maagi diha.
Yan ang tinatabo nila, oh.
Ah. Lapos ni.
Yan, hanggang doon.
Sila.
Yan. Yan ang tabo nila.
Lapos tubig sa loob.
Papunta doon.
Tubig dito.
Kasi, oh.
Loob, na side po dito.
Papunta doon.
Di mo igo ang bukana sa tubig.
Gi kuan gi kubkob ni tatay, tubig na tumle.
Apel apa ni? Ha?
Dito.
Tubig ni. Kubkob ni tura kubkob ni.
Oh, dito. Yan.
Tatay.
Dito.
Oh, gitabon niya balik kay dagan siya are kay tubig naman, di naman siya kasama to, di naman siya kasama.
Tubig. Pero mas hinahinay ni kasi dito.
Oh, dito. Yung laking butas nila dyan. Tsaka dito.
Ang ba Sumpay ba sa tanan pero dili gamay ra ni.
Laki ng butas nila. Ano?
Kung siya kanay mga liki ko na kami liki ni ko na
Amo ni sa liki ah.
So mga katiits, so kita natin ha. Ito yung tinatabo nila. Yan, sa hapon. Tapos ito yung original na sa gilid ng hukay nila.
Kuan sa scanner na
Tsaka sa gilid ng hukay nila.
kuan na niabot og tipo.
Yun sa kanto. Yan sa kanto. Diyan stop sila.
Kaya kana anak kay kuan na
Then ito, original na bato na to.
man na barang ngani ba tambak.
Papunta doon, papunta doon. Ito is tabo nila din.
Bago ra gibutang bato malangkat. Bago ra.
Tinabunan nila. Dito sila doon naghukay.
Ila mga ila kinahanglan nga mag dula mga kusog tilaw.
Yan o. Yan.
Bago ra.
Yan mga tiits.
Tanawa ng bato na kanang giga na kanang saking.
Kinahanglan mo po ka tao.
Ah, ito.
Eh, duha ra may na
Eh,
Ano?
duha mo maglangoy ko. Ikaw kay kailan suod.
ano na ang paspas ba.
Nya, kung mubira, mubira, usa diha, usaray.
Akit na mga tiits kasi natatakot ako doon pag umakyat ako doon sa hagdanan nila. Maliliit ka tiits.
Sunaw gani.
Maliit yung hagdanan nila.
Eh, oh,
Ay, sa ere? Ano? So, ipakita ko sa inyo yung butas na tagusan. Telescopic sign mga tiits. Pakita ko sa inyo. Yung blower, no? Hadlo ka isa ka ni.
Maya po na nila.
Lami na nagdepis ani oh, ano ba no? Kita ko sa inyo yung sign. Sa taas. It's telescopic sign. Yan o, mga tiis. Malaking deposito. Yan o. Yan o. Punta dyan. Yan. Perfect kayo na o. Tuwaigo atong ano. Yan sa may kahoy, tumatama yung ano. Yan o. Diyan tumatama. Yan. Diyan tumatama.